One day, si Mister Asimo gusto manood ng T V, pabubuksan sa kanya alalay. Alalay? Alalay, buksan mo yung T V, buksan mo, buksan mo!
Bubuksan po, sir.
Ay, hindi, hindi, papatayin! Patay na nga eh, papatayin mo pa? Sino bubuksan mo patay eh? Ano yan, double dead, double dead, botcha, botcha? Patay, papatayin mo pa? Patayin mo, sige. Para maging botcha.
Patay na po, sir.
Paano pinatay? Buksan mo! Nangyari sa kanya, no? Pinapainit ang ulo ko, umaga-umaga.
Bukas na po.
Malamang, siyempre bukas na, pinabuksan ko na sa'yo eh.
Tanong sa binuksan niyang Twitter party.
Ayusin mo yung antena.
Performance ang
Ayusin po.
Ay, hindi! Saksak mo sa baga mo yung antena mo para yung organs mo magkaroon ng signal.
at stuttering.
Ay, nako!
Pinakamalapit na kaibigan si Beyonce.
Paulit-ulit, paulit-ulit? Hala!
Maayos na po.
O, di ba ng channel?
Lilipat po, sir.
Ay, hindi! Hindi! Yung remote, ilaga mo para lahat ng channel nandyan sa baga mo. Ha? Saksak mo sa baga mo dyan!
Anong channel po?
Excited na rin daw siyang makita ang kanyang mga fans sa Pilipinas.
Channel two, channel two, channel two. Ay, balik mo na.
Sa, babalik na po.
Ay, hindi! Hindi! Kita-kita mo naman, labo-labo. Ano ko yan? Ano ako ng blind date? Ano ako tingin mo sa akin, Chip? Ano naman, black and white? May ulan? Ano yun? Hindi, patayin mo na nga.
Patay na po.
Ay, hindi! Gusto mo ikaw patayin ko? Ikaw papatayin ko, gusto mo? Patayin mo na! Hiyang yan sa kanya, no?
Papatay na talaga.
Sa showbiz Ito ni
Oo, oh, patayin mo na! Gusto ko na eh! Hiyang yan sa kanya, no?
Bumaba sa fashion show.